Ay, Diyos ko! Sakit! Go! Ay! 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 Oh! Ano?
Ah, it's a prank. <laughs> Tingnan natin na magiging reaction nila <laughs> sa dila prank natin. Yan guys. For today's video, ipaprank natin ang mga kasama natin dito sa laot. Habang nagtatrabaho sila dyan, nagtutulos ng mga kawayan, dito kami ni Jaren sa kubo na nagpiprepare kami ng pananghalian nila. At doon natin gagawin yung ating pinaplanong prankster.
Gago!
At doon natin gagawin yung pinaplano nating prank para sa kanila. Kaya guys, samahan nyo kami. Tingnan natin ang magiging reaction nila. Simple nga lang palang luto natin ngayon. Inihaw lang. Ayun oh. Ay, sarap. Mabilis lang to guys. Walang kukurap. Tadang! Ayan guys, luto agad. Ayan guys, papunta na sila rito. Hindi pa kami tapos pero alas dose na kaya kainan muna. Let's the prank begin! Sa mga oras na nga to, parang medyo kinakabahan ako. Nakakaba din pala mag-prank. Ito na guys, kinuha ko na nga pala yung dila prank natin. Ayan. Yan, tinabunan ko ng kanin para di nila mahalata. Tapos sineset up ko na unti-unti. Yan guys. Kita nyo naman, uma-acting na ako yan. Ayan guys, umpisaan na natin ang prank.
No, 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 no.
<laughs> Grabe talaga. Tawan-tawa ako sa mukha ni Jared dito. Taranta-taranta.
Gago!
Ito naman si Kuya Joey. Walang pakialam. Bahala kayo dyan. Parang hindi tiyo eh na ba?